Parang may naamoy ako hindi maganda. <laughs> Ugong! Barili kita sa mukha eh! Uy, <laughs> Lods, nakawi ka ano na pala galing sa mundo ng malalakas? Uy, Lods, gagaling ko lang doon. Grabe taga kalalakas nila. Grabe ng damage ko. Di totoo yan. Tingnan nyo, may tama pa nga ako. Bago pa. Sarang sariwa pa. Ano ka nasisira ulo? Umuwi lang nga pala ako kayo. Nagutom ako. Walang pagkain doon. Oh my god! Wow! Saluduang kita. Hey! pa nakabindo. kung tanong mo, ganito. oh Tanong mo. Oy lods, nakawi ka na pala galing sa mundo ng mga malalakas? Di 1 2 3. lods, nakawi ka na pala galing sa mundo ng mga malalakas? Oo, lods, ganyan ko lang doon, grabe 'taga kalalakas nila. Grabe 'yang damit ko. Tinanong mo, may tama pa akong bago pa. pa. Umuwi lang ako kay nagutom ako, walang pagkain doon.